Tara na po. Akala mo hindi ko kaya?
Sige. Ayaw mo talaga to gawin.
Black belter ako sa karate at judo.
Nang maagang pumasok si Officer Christopher Rains ng Port Orange Police Department noong 9 ng Mayo 2023, hindi niya sukat akalain na mapapalaban siya sa isang master martial artist para sa kanyang buhay. Ang malapit niyo nang mapanood ay isa sa pinaka-wild na engkwentrong nakita namin. Karamihan sa mga sumusunod na footage ay bago pa. Habang lumilipas ang isang karaniwang umaga hanggang hapon ay may naganap na kakaibang pangyayari. Nakatanggap ng tawag ang Port Orange Dispatch tungkol sa isang pakalat-kalat na lalaki sa Puff and Stuff Smoke Shop sa 4020 Nova Road sa Port Orange, Florida.
May isang lalaking labas-pasok sa tindahan ko. Hindi na ako komportable, pati ang ibang tao rito. At hindi siya umaalis sa plaza. Gusto ko sanang paalisin na siya sa plaza dahil mag-isa lang ako dito. At hindi ako komportable.
Dumating si Officer Rains sa eksena. Bago siya makapasok sa tindahan, may isang lalaki na sumubok kunin ang kanyang atensyon.
Sir, may tanong ako.
Sandali lang po.
Habang siya'y hindi pa binibigyang pansin ay malalaman ng opisyal ang tungkol sa kanyang kakaibang pag-uugali.
Tumawag ako dahil siya ay nagdudulot ng pagkabagabag. Ilang beses na siyang pumunta dito. Inabala niya na ako at ang mga customer. Hindi na ako komportable. Kumukuha siya ng mga bagay at sinusubukang pumunta rito sa counter. Kaya gusto ko siyang pagbawalan. Parang pabalik-balik lang siya, gusto niyang galawin ang mga bagay. Ilang beses ko na siya siningil at mga inumin lang ang binili niya sa akin. Pero pinagkwenta niya ako ng halos $1,000 na halaga ng produkto.
Sige. Okay, sigurado akong siya yung asa labas. Matangkad, no? Na matanda na at maputi. Siya ba yon?
Oo. Parang kinakausap niya ang sarili niya at ibang tao pag pumapasok sila dito, hindi rin sila komportable.
Sa impormasyong iyon, hinarap ng opisyal si William Busi, 69 na taong gulang.
Oh, sir. Ayaw ko sanang itanong ito at hindi mo kasalanan. Naaresto ako mga 8 buwan na ang nakalipas.
Sige, pwede bang umatras ka ng konti, please?
Naaresto ako 8 buwan na ang nakalipas at nakulong ako ng 18 buwan.
Maaaring totoo ang bahaging ito. Si Mr. Busi ay nalitis ng 10 beses para sa iba't ibang krimen mula 2020 hanggang 2023.
Na hindi masaya. Masaya akong nakalabas na. Pero sasampahan ko ng kaso ang sheriff ng Volusia County. Magdedemanda ako, kasama abogado ko. Ito ay kasalukuyan naming isinasagawa.
Ano yung tanong mo? Yun ang pag-usapan natin.
Kung idemanda ko ang Port Orange Police Department at bigyan nila ako ng $250,000, tax-free ba yon?
Hindi ko alam.
Kailangan kong kausapin ang accountant ko.
Hindi nakumpirma ng IWU kung may accountant ba si Mr. Busi o kung may nakabinbing kaso laban sa kanya. Matapos ang kakaibang pagpapakilala, bumalik ang opisyal sa totoong usapin. At dito nagsimula ang engkwentrong kakaiba na maging surreal.
Nandito ako dahil sabi ng empleyado sa tindahan sa likod ko na labas-pasok ka raw doon at nanggugulo sa kanya at sa mga customer.
Hindi, hindi, hindi. Nang sinabi niya na manahimik ako at umalis, sabi ko,
Sige, sabi niya, labas-pasok ka raw doon ng maraming beses at kaya, sandali, pakinggan mo ako.
oo. Pero ako, hindi, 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 hindi.
Hindi ito debate o negosasyon. Okay? Bawal ka nang pumasok sa tindahan, ibig sabihin hindi ka na pwedeng bumalik doon. Naiintindihan mo?
Sige, kailangan niyang ilabas ang mga gamit ko.
Anong mga gamit?
Mayroon akong $2,000 worth ng bilihin na nasa kanya. Puntahan mo siya.
Hindi sinabi niya na naitala na niya ang mga paninda para sa iyo, hindi mo binili.
Tanungin mo siya ngayon. Puntahan mo siya, ga.
Sige.
Halika rito at babasagin ko ang mukha mo. Tara na, ina.
Sige.
Akala mo hindi ko kaya. Alam ko, black belter ako sa karate at judo.
Hindi mo yan gustong gawin.
Gayunpaman, kung sinasabi mong may black belt ka sa karate at judo, malamang ay wala talaga.
Naiintindihan mo na bawal ka na sa tindahan, di ba?
Agawin ko yung baril at walkie-talkie mo. At aalis ako gamit ang patrol car mo.
Okay. Naiintindihan mong bawal ka na sa tindahan, tama?
Oo, naiintindihan ko, put armo. Ngayon, lumayas ka sa harap ko.
Nasa 12 feet ang layo ko sa'yo. Wala ako sa harap mo. Sige.
Sa kabutihang palad ay hindi natamaan si Officer Raines ng lumilipad na gamit.
Sige lang, arestuhin mo ko, hulihin mo ako.
Pangalawang unit, code 2.
Sandali lang.
Hindi, hindi.
Sige.
Ilagay mo ang mga kamay mo sa likod ngayon din.
Sige. Sige, Diyos ko.
Inaaresto kita. Isa pang kamay mo sa likod din. Isa pang kamay mo sa likod ngayon din.
Sige.
Ilagay mo ang kamay mo sa likod.
Po, Diyos ko.
Kamay sa likod ngayon na.
Hindi mo kailangan maging sobrang bastos. Sige.
Umupo ka.
Sige.
Tumayo.
Diyos ko.
55 Central, lalaki inaresto, pananakit at pambubugbog.
Isa na namang kaso ito. Idedemanda kita ng 1 milyon, 10 milyon, kahit ano. Hintayin mo malaman ng abogado ko ang lahat ng kalokohang ito. Makakalabas ako sa loob ng 30 minuto.
Sige.
Ipinakita ni Officer Raines ang tapang at dedikasyon sa tungkulin sa pagharap kay Mr. Busi na nagsasabing sanay siya sa pakikipaglaban ng mano-mano.
Sa ngayon, arestado ka sa pananakit sa isang opisyal ng batas dahil sa paghagis ng bagay sa akin.
Oh, just lunch meat.
Oh, huwag mo yung gagawin. Bakit mo ako babatuhin?
Kasi nainis ako sa'yo.
Ayan na.
Isa kang walang kwentang tao.
55 Central, may code 3 na tumatakbo sa akin. Hindi ko yung kailangan.
Maswerte ka at di ko dala yung pocket knife ko. Kung hindi nasaksak na kita, patay ka na sana ngayon. Isulat mo yan lahat sa police report. Wala akong pake. Ayoko maaresto at bumalik sa kulungan.
Dapat hindi ka nang bato ng kung ano sa isang opisyal. Kasi ginawa mo.
Sige, hindi ko na uulitin. Garantisado yan.
Alam naman natin hindi totoo yan.
Alam mo, hindi ako mandudura ng pulis. Sa lupa ako dudura.
Nakakabuwisit talaga ito.
Talaga nga.
Patuloy ang engkwentro habang dumarating ang iba pang opisyal sa eksena.
Mabait ka bang pulis? Ikaw ba ang mabait na pulis? Oras na ba ng mabait na pulis? Masamang pulis? Pang ilang ulit ko na ito? Alam ko na ang routine.
Tumayo ng tuwid.
Sige, sandali lang. Tigilan mo na ang paghatak-hatak sa akin. Mabagal na ako.
Ibuka ka ang paa mo.
Halos 70 anyos na ako, Diyos ko. At may arthritis ako. Alam ko kailangan mo akong arestuhin, pero Diyos ko, pwede bang dahan-dahan lang?
Kung makikinig ka lang. Sa oras namin, hindi sa oras mo.
Alam ko yan, alam ko yan. Naaresto na ako 7 o 8 beses.
Kung ganon, alam mo dapat na maling magtapon ng kung ano sa pulis.
Mas alam ko! Sige, aray! Pinipilipit mo braso ko.
Maupo ka sa kotse. Alisin ang sapatos.
Sige na, sige na.
Iwan mo sapatos mo dito.
Oo nga! Sinabi ng teka lang.
Alisin mo sapatos mo.
Jesus Christ, pare, yung tank mo.
Ipatong ang paa mo.
Okay. Gusto mo bang hubarin ko na rin ang pantalon ko?
Hindi. Kung gusto ko, sasabihin ko sa'yo. Ilabas mo ang paa mo.
Oo, oo.
Ilabas mo ang paa mo.
Jesus, ina. Masaya akong makulong. Dalhin niyo ako sa kulungan ng mabilis.
Ano yon?
Mukhang mabait na tao.
Pagkatapos ilagay ang suspect sa cruiser at magsimulang gumawa ng report si Officer Rains, ang ibang opisyal ay nagsimulang kolektahin ang mga gamit ni Mr. Busey.
Ayaw mong makita to. Sayang ang sandwich.
Kagulat-gulat na totoo pala ang sinabi ni Mr. Busey. Natagpuan ng mga opisyal ang maliit na kutsilyo sa kanyang mga gamit.
Sige, itapon na natin ito. Pocket knife.
Habang isang opisyal ang abalang nagtatapon ng mga nabubulok na gamit ni Mr. Busey, ang isa pang deputy ay nakalikom pa ng impormasyon tungkol sa problemadong lalaki.
Ito ay isang... Maraming dapat intindihin talaga. Nagsimula siya ng bagong negosyo at tagumpay ito. Pumapasok ang pera.
Sa squad car naman ay kasalukuyang pinapagalitan si Officer Rains.
Pupuntahan kita pagkatapos kong makalaya. Pag nakalabas ako sa loob ng 15 minuto, dadalang kita ng kahon ng goodies. Ilang marijuana, cookies, vape pens at cake. Cherry, peach, blueberry.
Uy, iyo ba yung backpack at mga groceries dun sa upuan?
Oo, pwede mo bang pulutin at ilagay ang mga yon sa backpack?
Ang alin?
Oh, okay, fine.
Groceries? Hindi, hindi. Itatapon na yan.
Dadalhin niyo rin ba ang bisikleta ko sa station? Pardon?
Saan ang bisikleta? Anong bike yan?
Asul na bisikleta.
Asul na Schwinn.
Hindi ko yan nakita kahit saan.
$200 yon. Kakabili ko lang.
Nasaan yun?
Sa labas ng pizza shop.
Wala, walang bisikleta doon.
Aba, ninakaw na pala. Idedemanda ko rin kayo dahil dyan.
Para sa atin.
Idedemanda ko. Marami na akong, may 5 million na ako. Meron na.
Pumasok ka sa loob ng kotse, ipasok mo yung ulo mo.
Sige, may kaso na akong 5 million laban sa inyong departamento. Gagawin ko yung 100 million.
Sige, gawin mo.
Sa totoo, may asul na bisikleta sa harap ng smoke shop. Pero dahil sa kaduda-dudang kredibilidad ni Mr. Busi ay nag-alinlangan ang opisyal kung kanya ba talaga ito. Nagpasya si Official Rains na kailangan niya ng ilang sandali para mag-isip.
Diyos ko, ayaw niya tumigil.
Sinuri niya ang suspek upang tiyakin na maayos ang lahat bago siya dalhin sa kulungan.
Pwede mo bang kamutin ang kaliwang hita ko?
Papunta sa kulungan, walang tigil sa pagbubunganga si Mr. Busi.
Meron kaming offer mula sa Amazon para sa 100 milyong dolyar na sahod kada taon. 3 buwan na paid vacation, medical at dental coverage at pribadong jet. Pwede ako dalhin kahit saan, kasama pamilya, kasintahan at kerida. Nakarating ako dito ng napakabilis. Karaniwan ay mga 6 na oras bago ako makarating. Kaya kukunin ko ang nalugi kong 1 milyon mula sa iyo at gusto ko ng 10 milyon mula sa lungsod at 100 pa. At 1 bilyong dolyar ang kukunin ko mula sa estado. Ang daming sukli niyan.
Ikinulong sa Volusia County Jail noong 1:42 p.m. si William A. Busi at kinasuhan ng pananakit ng isang opisyal sa batas. Mahigit 2 buwan siyang ikinulong ng walang piyansa. Pero ito ay simula pa lamang ng kanyang pakikipagsapalaran. Habang nakakulong ay patuloy siyang nagpakita ng hindi maayos at marahas na pag-uugali. Noong Mayo 23, si Busi ay sinita ng mga tauhan sa kulungan. Pinunit-punit niya ang kanyang damit at ginawang mga kuwintas at pulseras. Pinayuhan siya na huwag sirain ang damit na kanyang sinang-ayunan at sa loob ng humigit kumulang 10 minuto ay nagpunit na naman ito. Kinuha ang kanyang mga damit sa oras na yon. May ilan pang insidente na ganito bago nakalaya si William Busi mula sa Volusia County Jail noong Hulyo 20, 2023 at siya ay muling babalik. Noong Setyembre 22, 2023, muling inaresto si William dahil sa pananakit ng isang opisyal sa batas. Hindi siya pinayagang magpiyansa dahil sa kanyang marahas na pag-uugali. Sinabi niya sa isang social worker pagkatapos ng kanyang pag-aresto, "Oo, gusto kong patayin ang pulis na umaresto sa akin. Puputulin ko ang kanyang mga bayag at ulo, itatapon sa ilog, tatanggalin ko rin ang mga braso at binti niya dahil demonyo ako. Magdadamit demonyo ako at papatayin ang pulis. Tatanggalan ko siya ng puso at baka kainin ko pa. Ila, live ko pa sa Facebook, YouTube at TikTok."